Lusot ka na naman.
Subject, Tumador Aktor. Da Who ang aktor tumador na ito, maski sa set ay dinala ang bisyo.
Anong bisyo?
Ang kwento, para disimulado ang pag-inom ni aktor sa set, ay nakalagay sa tumbler ang baon niyang alak. Every break sa eksena, umiinom si aktor from the tumbler na akala ng iba ay tubig ang laman. Yun pala, tumatagay na si aktor.
Refreshing!
Isang shooting day, nabalita na merong isang buong lechon sa set ng second unit ng sinushoot na show. Aba, very energetic si aktor na tapusin ang mga eksena niya sa Unit 1. Tapos, bigla nang nawala. Akala ng iba, umuwi na. Yun pala, dumiretso ito sa set ng Unit 2 at pinuntirya ang props na lechon. And this time, wala nang pagpapanggap pa. Nakalabas na ang bote ng alak na baon at super pulutan sa lechon. Ano rating nyo?
Rated PPD as in tagay pa dyan! Pa!
Da Who si Aktor Tomador, may konek siya sa bubuyog at itago natin sa name song na Rocky Bolero. Yun na!